Nito lamang June 2024, isang nakakagimbal na pangyayari ang naganap sa Guatemala. Isang ina ang pinatay sa harap mismo ng kanyang anak. Ang mas nakakatakot pa dito, ang katawan ng babae ay ginawang parang kinatay na baboy. Sapagkat ang katawan nito ay inalisan ng ulo, puso at lamang loob. Bakit nga ba naranasan ng isang ina ang ganong hindi katanggap-tanggap na pangyayari? Sino ang gumawa nito sa kanya? Paano mahahanap ng mga pulis ang salarin? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang ilang mga bagay patungkol sa kamatayan ni Denise, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Denise Esperanza Solesio Marcia o kilala sa pangalang Denise ay isang 25 years old na babae na isinilang sa San Marcos Department ng Guatemala. Siya ay isang single mother ng dalawa niyang mga anak na 7 months old na babae at 7 years old na lalaki. Sa pagkakataon na to, hindi ko nahanap ang pagkakakilanlan ng ama ng mga anak ni Denise, kung nasan ito sa kasalukuyan at bakit sila naghiwalay. Ang tanging nakuha ko lamang na impormasyon ay mag-isang binubuhay ni Denise ang mga bata. Ayon sa aking pagsasaliksik, si Denise ay pinalaki at inalagaan ng kanyang tiyahin. Sa katunayan, nung una, kahit na may mga anak na si Denise, nakatira pa rin siya sa kanyang tiyahin. Subalit naisipan niyang bumukod at manirahan na sa isang rental apartment sa 14th Avenue at 2nd Street sa Rivera del Rio neighborhood ng San Miguel, Petapa, Guatemala. Dahil bagaman alam ni Denise na mahirap magtaguyod ng mga anak, nangarap pa rin siyang buhayin ng solo ang mga ito at maging isang nurse balang araw. Upang sa ganon, hindi lamang matupad ang kanyang mga pangarap, kundi para matustusan din niya ang pangangailangan ng mga anak ng maayos. Sa kabila ng nakatira na sa ibang bahay si Denise, madalas pa rin silang magkita ng kanyang tiyahin. Sa katunayan, kung minsan dinadalaw ni Denise ang kanyang tiyahin kasama ang kanyang mga anak. At sa tuwing weekend naman, iniiwan ni Denise ang kanyang panganay na anak sa bahay ng kanyang tiyahin na nakatira sa Huehuetenango. Ang relasyon ng magtiyahin ay sadyang napakaganda. At hindi naglilihim si Denise dito at malaki ang kanyang pagmamahal at tiwala sa kanyang tiyahin. Nung minsan ng June 2024, nagkwentuhan ng magtiyahin patungkol sa buhay-buhay. Hiniling ni Denise sa kanyang tiyahin na kung sakali umanong may mangyari sa kanya, ipagkakatiwala niya mismo dito ang buhay ng kanyang dalawang mga anak. Bagaman walang iniisip na kung anong masama ang tiyahin, nangako ito sa kanyang pamangkin patungkol sa hiling nito.
Noong linggo ng June 30, 2024, ang mga kapitbahay ni Denise ay nakarinig ng isang maiksing hiyawan ng pagtatalo na nagmumula sa apartment ni Denise. Para sa ilan, ito ay tila kakaiba dahil ang alam nila na ang nakatira lamang sa bahay na yon ay ang mag-iina. Sa kabila ng pagtataka ng mga kapitbahay, hindi nila ito pinuntahan upang suriin ang dahilan ng kaguluhan na yon. Makalipas ang maiksing pagtatalo, ilang kapitbahay ang nakakitang may lumabas sa apartment ni Denise. Ito ay isang binatilyo na isa ring kapitbahay ni Denise. Ngunit hindi na nila ito pinansing masyado o nag-isip ng kung ano paman. Dahil ang buong akala nila na isang napadaan o nakiusyosong kapitbahay lamang ang pumunta. Mga bandang alas 6 ng gabi sa parehong araw, nakatanggap naman ng mga tawag ang mga Municipal Department firefighter mula sa mga kapitbahay ni Denise. Batay sa mga tawag, ilang oras na umanong walang tigil sa pag-iyak ang isang sanggol na ang iyak ay nagmumula sa bahay ni Denise. Ayon sa kanila, ang iyak ay tila kakaiba na hindi pangkaraniwang iyak ng isang bata. Na sa pagkakataong yon, sa kanilang palagay na tila napabayaan ni Denise ang kanyang sanggol. At nang isa sa mga kapitbahay ang sinubukang katukin ang apartment ni Denise, walang tugon ang natanggap mula sa loob. Ang isa pang ikinababahala ng kapitbahay nang may napansin siyang mga bakas na sapatos sa pintuan ng apartment. Matapos matanggap ang ulat ng mga kapitbahay ni Denise, mabilis na tumugon ang mga bombero. Pagkarating, sinubukan muna nilang katukin ang pintuan ng apartment ni Denise. Subalit wala talagang tugon ang natanggap nila mula sa loob. Kaya napilitan silang sapilitang buksan ang pintuan. Pagkapasok sa loob, isang nakakalumong eksena ang kanilang nasaksihan. Sa pagkakataon na ito, hindi ko maaaring ipakita ang larawan ng aktwal na kuha ng itsura ng katawan ni Denise. Gayunpaman, aking ilalarawan ng maayos sa abot ng aking makakaya. At kung sakaling hindi mo kayanin ang aking paglalarawan, maaari mong iskip ito. Nang makita ng mga bombero ang katawan ni Denise, ito ay tila isang kinatay na baboy. Walang ulo, may hati ang katawan mula leeg hanggang pagitan ng pusod at maselang bahagi ng katawan ng babae. Inalis ang puso at mga lamang loob nito. Na sa pagkakataon na yon, ang lamang loob ay nasa mismong pinangyarihan ng krimen. Ngunit ang ulo at puso ay nawawala. Dahil sa nakita ng mga bombero, agad silang tumawag ng mga pulis upang magsagawa ng pag-iimbestiga. Batay sa pag-iimbestiga, ang katawan ni Denise ay nakita sa isang kwarto na wala ng buhay. Habang ang sanggol naman ay nakahiga sa sofa na nasa maayos na kondisyon at hindi nasaktan.
Ngunit ito ay uhaw na uhaw na nagpapahiwatig na ilang oras na siyang hindi dumedede. Sa kabilang sofa, makikita naman ang isang sulat na naglalaman ng mga salita na aking isasalin sa Tagalog. Sabi ko sa'yo, huwag mo kong iiwan. Samantala, bagaman sa bahay ni Denise naganap ang krimen, dahil walang ulo ang biktima, hindi pa rin itinuturing na si Denise ang biktima. Kaya agad na ipinadala ang katawan sa laboratorio para isailalim sa mga pagsusuri. At noong July 2, 2024, kinumpirma ng National Institute of Forensic Sciences o INASF na ang katawang nakita sa pinangyarihan ng krimen ay si Denise. At ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pagsaksak sa kanyang katawan. Matapos ang pag-imbestiga, napakaraming tanong ang iniwan ng salarin sa mga pulis. Ang ilan na nga dito ay, bakit ginawa ng salarin ang ganong karumal-dumal na pagpatay? Anong kaugnayan ng biktima sa salarin? At sino ang salarin? Nung una, ang nasa isip ng mga pulis na salarin ay ang taong malapit sa biktima na nais siyang patayin dahil sa usaping pag-ibig, kung saan maaaring nakikipaghiwalay si Denise sa salarin kaya ginawa ang bagay na yun. Subalit nang makausap ng mga pulis ang ilang mga kapitbahay, wala silang napapansing kasama o pumupuntang lalaki sa apartment ni Denise. Ang buong alam ng mga kapitbahay na si Denise at ang kanyang dalawang anak lang ang naninirahan sa apartment. Sa patuloy na pagtatanong ng mga pulis, matatandaan na may kapitbahay na nakakita na may isang binatilyong lumabas sa apartment ni Denise. Ayon sa mga kapitbahay, ang binatilyo ay kilala sa pangalang Kelvin Kenneth, 17 years old. Noong November 2003, nagsimulang tumira umano ang binatilyo sa isang apartment kalapit ng apartment ni Denise. Dahil pinalaya siya ng kanyang sariling ina sa kanilang bahay na 10 blocks lang ang layo mula sa apartment ni Denise. Ayon sa dahilan, si Kelvin daw ay hindi na kayang pigilan pa ng kanyang ina sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Magmula nang mapalayas, tumira na ang binatilyo katabi ng apartment ni Denise. Sa patuloy ng pagsasalaysay ng mga saksi, makalipas ang ilang oras mula nang marinig nila ang maiksing pagtatalo, lumabas ang binatilyo sa apartment ni Denise na nakabackpack. Maliban sa pahayag ng mga saksi, nakakuha rin ng mga pulis ng CCTV footage sa area kung saan naganap ang krimen. Batay sa mga video ng surveillance camera, makikita si Kelvin na naglalakad ito malapit sa lugar ng krimen na may dalang backpack. Kung saan nang makarating sa isang perimeter wall, siya ay tumalon papunta sa kabilang panig. Dagdag pa sa napag-alaman ng mga pulis na pumunta si Kelvin sa bahay ng kanyang ina. Dahil sa impormasyong nakuha, agad na pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng ina ni Kelvin. Subalit mabilis na kumalat ang balita patungkol sa pagpatay kay Denise. Kaya noong Miyerkules ng alas 3 ng hapon ng July 3, 2024, pagdating ng mga pulis sa bahay ng ina ni Kelvin, napakarami ng mga taong nagkukumpulan sa harap ng bahay.
Dahil maraming taong pumunta sa lugar na galit na galit sa binatilyo, kung saan ang bawat isa sa kanila ay sumisigaw at humihiling na ilabas si Kelvin. Sapagkat nais nilang ilagay sa kanilang mga kamay ang katarungan para sa pagkamatay ni Denise. Na sa pagkakataon na yon, dahil sa pagkabigla ng mga pulis, hindi nila mapigilan ang mga taong galit na galit na gumagawa ng ingay at panggugulo sa tapat ng bahay. Kaya upang mapanatili ang seguridad ng ina at tao sa loob ng bahay, humiling ng karagdagang suporta ang mga pulis sa kanilang department. Kasabay ng pagdating ang dalawang prosecutor mula sa public ministry para kausapin ang binatilyo. Nang pumasok ang ilang mga pulis at public ministry sa loob ng bahay, nakipag-usap sila kay Kelvin. Batay sa report, ang tanging sinabi lamang ni Kelvin sa mga pulis ay kung saan niya iniwan ang ulo at puso ni Denise. Maliban dito, pinakiusapan nila ang binatilyo na sumuko. Mga bandang 7:50 ng gabi, naging tensyonado ang kapaligiran nang bumukas na ang pinto ng bahay para ilabas si Kelvin. Nang lumabas ang binatilyo, siya ay protektado ng bulletproof vest at helmet. Upang sa ganon, hindi siya atakihin ng mga kapitbahay na nais makuha ang hustisya gamit ang kanilang sariling mga kamay. Ilang segundo bago sumakay sa patrol car at matapos marinig ang mga hiyawan ng mga tao, itinaas ng binatilyo ang kanyang kamay. Gumawa siya ng isang mapanghamong simbolo. Simbolo na nagpapakilala sa mga miyembro ng isang gang na kilala sa pangalang Mara Salvatrucha. Ang mga Mara Salvatrucha, na karaniwang kilala bilang MS-13, ay isang international criminal gang na nagmula sa Los Angeles, California noong 1980s. Noong una, ang dahilan kung bakit itinayo ang gang na ito ay upang protektahan ang mga imigrante ng Salvadoran mula sa iba pang mga gang sa lugar ng Los Angeles. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang gang ay naging isa ng mas kilalang organisasyon ng mga kriminal. Kaya bagaman wala pang inilalabas na pahayag ang mga pulis patungkol sa ugnayan ni Kelvin sa grupong Mara Salvatrucha, sa tingin ko, maaring nais iparating ni Kelvin sa mga tao na bahagi siya ng isang organisasyon o sumusuporta siya sa paniniwala ng grupong iyon. Gayunpaman, tulad ng aking nabanggit, wala pang inilalabas na pahayag ang mga pulis patungkol dito. Samantala, matapos makaalis ng patrol car na sinasakyan ni Kelvin at ang pamilya nito, sinimulan ng sirain ng mga tao ang bahay. Tanda ng pagnanais na makamit ang hustisya para kay Denise. Matapos ang pag-aresto kay Kelvin, pinuntahan ng mga pulis ang lugar kung saan itinapon ni Kelvin ang ulo at puso ni Denise. Ang mga ito ay natagpuan sa isang bakanteng lote sa Zone 13 ng San Miguel Petapa sa gilid ng Via Alterna del Sur o VAS Highway. Makalipas ang ilang araw, isinalaysay ni Kelvin ang ilang pangyayari patungkol sa kanyang pagpatay kay Denise. Ayon kay Kelvin, nakapasok siya sa apartment ni Denise ng normal lang dahil ito ay nakabukas. Pagkapasok, nabigla si Denise sa pagdating ni Kelvin.
Kaya naman nagkaroon ng maiksing pagtatalo sa pagitan nilang dalawa hanggang pinagsasaksak na niya si Denise. Pagkatapos, ginawa na niya ang karumal-dumal na pambababoy sa katawan ng biktima. Bago umalis, naglinis muna siya ng kanyang katawan saka umalis sa apartment. Batay naman sa lumalabas na ibang haka-haka, ang dalawa umano ay may relasyon. Subalit walang sapat na ebidensya upang ito ay mapatunayan. Ang ilan namang lumalabas na mga balita patungkol sa dahilan ng pagpatay ni Kelvin kay Denise ay may kakaiba umanong pag-uugali ang binata na tila nahuhumaling ito sa biktima. Sa kabila nito, wala namang lumabas na tunay na dahilan ng binata kung bakit niya ginawa ang karumal-dumal na pagpatay. Gayunpaman, matatandaan na napalayas si Kelvin sa kanilang bahay dahil sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Kaya sa aking palagay, alam naman natin na ang paggamit ng pinagbabawal na gamot ay may masamang resulta sa gumagamit nito. Kung saan, ang madalas na naapektuhan nito ay ang mga taong matitino katulad na lamang ni Denise. Noong Biyernes ng July 5, 2024, mga bandang 10:15 ng umaga, ang mga kamag-anak, kaibigan at kakilala ni Denise ay sama-samang hinatid ang labi nito sa General Cemetery Zone 3. Ang lahat ay nagbigay ng mga bulaklak habang pinapatugtog ang musika. Ang ilan sa mga tao ay nagpahayag kung gaano kabuting ina si Denise sa kanyang mga anak at inilarawan siya bilang isang taong puno ng mga pangarap sa buhay. Samantala, bago ang paglilitis, hiniling ng abogado ni Kelvin na sumailalim ito sa isang psychiatric test. Dahil ang kanya umanong kliyente ay dumaranas ng sakit na schizophrenia. Sa kasalukuyan, nananatiling nakakulong si Kelvin sa Juvenile Detention Center habang hinihintay ang kasunod na paglilitis sa kasong femicide. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Cindy Bahado from Salcedo, Eastern Samar, Paring Mike Guitar Tutorials, Ate Saida from Mindanao, Cotabato City, May Page from Dubai, Saulon Colarina at Ogie Rosa, Ginalyn Valenzuela from Valenzuela City, Maria Victoria T. Montano from Parañaque City, Flor Ramos and family, Maribel Andagora and Jade, Angel Garcia, Maria Socorro Mejia, Toshi Hanamin Roquillo, Ani Sulayaw, Marian Sortado, Asha Regine Lumapay, Marisa Grafilo, Marilyn Idanan, Gina Algavre and family, Cyrus Masangkay from Al Khobar Kingdom of Saudi Arabia, at ang mga new subscriber na sina Daphne Rabot, Karina Enriquez, Roxedi, RC Cristobal from Rodriguez Rizal, Borgie from Rodriguez Rizal, Irish, at Raffles TV. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Denise Esperanza Solesio Marcia. Ako po si G. Maraming salamat.